Sobrang lakas ng hangin at ulan, hindi ako, hindi ako makalabas-labas para isarado yung gate guys kasi nakaharang na siya dun sa daanan. Kaya ayoko rin lumabas at maraming nagliliparan sa, sa ano, sa labas. Nandito na nga yung bubong sa loob namin eh. Hindi ko alam kung saan galing yan. Kaya nakakatakot lumabas kasi sobrang lakas ng hangin. As in. Kaya hindi ko maano, ma sara-sara yung gate.
Hello guys. Eto na po yung ano ng bagyo. Ang kalat. Ang kalat guys, Diyos ko. Ayan. Ayan yung nangyari dito. Na ano, nagkalaglagan na yung ano namin, oh, yung suha. Ang dami. Ayan. Ayan ang nangyari dito. Diyos ko po. Ang dumi. Ayan ang nangyari dyan, ano. Upside down. Tingnan natin nangyari dito. Diyos ko. Ang dumi naman ng bahay. Dali lang. Tingnan natin dito sa may ano, ang nangyari. <laughs>
Malapit din yung kubo namin dito guys, kaya pupuntahan natin. Titingnan natin kung ano nangyayari doon.
Oh. Nasemento na dito guys. Ito dati yung under construction. Kasi nandito kami sa malapit sa irigasyon lang. Ayun. Nangyari dito sa bukid namin, pumunta kami. Ayan, naputol yung malaking mili na nakaharang sa daanan kaya walang makadaan. Naputol talaga siya, ano, oh. Ayan, oh. Ayan, ang nangyari dito sa bakod namin guys, lahat ng puno. Lahat ng puno natanggal. Ayan. Lalo yung pinakamalaki doon, no, yung melina, natanggal. Sa lakas ng hangin, guys. Oh, ang laki niyan. Sobrang laki ng punong yan. Ng milinang punong yan. Kahirap anuhin yan. Pero tingnan mo, oh, sa sobrang lakas ng hangin. Sa sobrang lakas ng hangin na ano niya, natangay niya. Yung mga gulay namin dyan, oh, wala na. Na ano yung mga gulay na tanim ni Kuya. Buti, buti itong mangga hindi na ano. Yung mangga. Buti yung mangga pati sa mga nyog dun sa ano. Oh. Yung milina talaga, pati yung papaya, wala na. Yan ang nangyari dito, guys. Yan, kaya wala makadaan. Tsaka hindi rin magagalaw ng tao ito. At ano nga, oh. May ano ng kuryente, guys.
Ayan, diba? Na ano ng kuryente kaya yung mga aso namin buntot ng buntot to. Oh, diba? Papasok tayo <laughs> dito. Ang makakapasok lang dito single na motor. Ang laki niya, oh. Yan, pasok tayo dito sa loob. Hindi, kaya hindi na magalaw. Oo, yan, oh. Ano ng kuryente, nakakatakot. Na, na ano pati yung kuryente kaya na brown out kami hanggang ngayon. Ay, Diyos ko, yung saging namin din na, na ano na rin, oh, sa taas, sa bubong, oh. Na ano, yan yung kulungan ng baboy namin dyan sa ano, sa baba. Ayan, oh, tingnan mo, oh, oh. Nakita niyo naman yun guys, oh, yung pagbuwal ng ano. Ang laki ng ugat niya, oh, yan. Ang laki ng puno na yan, pero nakaya ng hangin. Sa sobrang lakas talaga kasi ng hangin. Kahapon. Yan. Yan, nakita niyo naman yan, oh. Kaya pala sabi ng kap-, ng ano, ng kapitbahay, pinuntahan kami dun sa bahay, sabi niya yung, yung ano, yung puno niyo na ano, nabuwal, na nakaharang talaga daw sa daan, kaya pala walang makadaan. Yung mga aso namin, oh. Sumama, sumama lahat. Mama! Hello! Mama! Puro sila ano, iisang kulay sila lahat, <laughs> guys. Ayan, ang laki. Sandaan tayo dito. Nakagising ko lang. May nagpunta dun sa bahay na yung puno nga. Eh, hindi naman namin pwedeng galawin. Ay, sa, ah, yung sa kuryente ang mag-aano na ito. At nakaano nga yung kuryente, oh. Ayan, yan. Yan, irigasyon din yan, guys, dito. Dati, hindi to sementado. Ito dati yung binibidyohan ko na under construction pa lang. Kaya na semento na. Lahat. Ayan, ang laki ng puno na yan, nakaharang. Ayan, ang nangyari dyan sa aming puno na buwal. Ay, pati din pala yung mangga. Ah, naputol lang naman yung puno. Ay, yung sanga lang. Kala ko nabuwal pati mang-, pati yung saging, walang natira. My goodness. Yan, yung mga kamatis dyan. Papaya, wala. Yan. Kaya nangyari sa mga gulay, oh. Yung gulay naging patay na. Kawawa. Lahat ng puno dyan pala namin, oh, na ano. Yan. That's all for today's, guys. Sa lahat ng mga nanonood ng video ko, thank you, thank you so much, guys. Thank you so much sa love and support. All team paangat. Hello, hello po sa inyong lahat. Thank you so much.